Kaya mo yan, mahal. Magtiwala ka lang. Kaya mo, papakausapin ko ulit sila. Pupuntahan ko sila.
Balik. Bumalik ka sa kanila, pero ang sakit na talaga. Hindi ko na talaga kaya.
Sige, sige. Dok, kailangan kong i-admit yung asawa ko. Namimilipit sa sakit. May sakit siyang ulcer.
Nakapagbayad na ba kayo?
Hindi pa po, pero bibigay ko kagad pag balik ko.
Ayun nga sir eh, hindi kasi pwede yan dito sa hospital eh. Sana dinala nyo sa public.
Dok, sige na, Dok.
Namimilipit na kasi.
Nagmamakaawa ko.
So ano gusto mong gawin ko?
I-admit niyo muna, ibabalik ko. Babayaran ko kagad.
O sige, iwan mo yung A T M mo.
O sige. Alis na kami, pupunta ako sa admission.
Sige.
Tara.
Sir, ano yan? Asawa mo?
Opo.
I-admit mo yan?
Yes, sir.
Ay sir, dito sa hospital namin sir, kailangan nyo ng payment muna bago natin i-admit yan.
Ah, uh, babayaran ko naman po, ipasok na muna natin.
Ay sir, pasensya na po, hindi natin magagawa yan. Kailangan nyo magbayad muna bago kayo i-admit yung anak asawa nyo.
Ano kasi sir eh, namimilipit na kasi siya sa sakit. Eh, pagbalik ko, babayaran ko kagad.
Sir, nire-remind ko kayo sir, nasa private hospital po kayo, wala tayo sa public. Sa private po sir, kailangan po namin ng pera muna bago i-admit yung asawa nyo.
Wala kasi akong dalang cash, sir.
Ay sir, patawarin nyo ako sir, pero hindi talaga pwede. Ako naman po yung mapupu- mapuputokan ng ospital. Kaya kailangan sir, mag-down muna kayo bago natin i-admit yan.
Ano na lang, sir, baka pwedeng sanla ko muna sa yung dala kong A T M.
Wala ba kayong talaga, talagang cash dyan sir?
Wala akong cash na dala, sir, kasi biglaan to eh. Bigla siya namilipit sa sakit eh.
Sige sir, pagbibigyan ko kayo sir, pero bago natin i-operahan yan sir, kailangan madala nyo na agad yung pera.
Oo, oh, sige, sige.
O, sige sir, pila po na kayo sir.
Wala sa yung doktor. Ang sakit-sakit na eh.
Yun nga eh. Naantay ko nga rin, doktor. Nakikiusap nga ako sa kanila na operahan ka na ngayon. Di pa kasi nagpapadala si ate eh.
Ang tagal-tagal naman. Akala ko ba nagbayad ka na kanina?
Kinausapan, pinakausapan ko naman sila.
Hindi ko na kaya. Ang sakit na sobra. Hindi ko na kaya.
Kaya mo yan, mahal. Magtiwala ka lang. Kaya mo, papakausapin ko ulit sila. Pupuntahan ko sila.
Balik. Bumalik ka sa kanila. Pero ang sakit na talaga. Hindi ko na talaga kaya.
Sige, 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 sige. Hintayin mo ako ah.
Dok, parang awa niyo na. Kailangan na maoperahan yung asawa ko.
Eh ano, nakabayad na ba kayo?
Hindi pa nga eh, pero paparating na.
Eh, yun na nga, yun na nga, sir eh. Hindi nga pwede yun, sir. Magbayad muna kayo para ma-opera yung asawa mo.
Sir, nanganganib na nga yung buhay ng asawa ko.
Kulit mo naman, sir. Wala pa nga akong tulog. Ang kulit mo, sir. Ayusin niyo muna yung ano niyo, babayaran bago natin operahan yan.
Babayaran ko naman ngayong araw eh. Saglit lang, may naantay lang ako.
Alam mo, sir, tatapatin na kita. Hindi ganun kadali mag-aral ng medisina. Hindi ko operahan yung asawa mo. Apat, apat, sampung taon, fifteen years ako nag-aral para mag-opera ng libre. Hindi pwede yun, sir. Asikasuhin niyo muna yung bayad niyo.
Nakikiusap naman ako, Dok eh. Kailangan, kailangan lang talaga.
Ang kulit mo, sir. Registrar, kausapin mo nga to.
Dok, anong problema po?
Ang kulit eh. Kausapin mo nga.
Sir, di ba pinaliwanag ko na sa inyo? Pinayagan ko na nga i-admit yung asawa nyo. Tapos gusto nyo pang operahan. Di ba cash muna dapat? Kinuha ko na nga yung A T M nyo, sir eh.
Nakikiusap naman ako, di ba? Di ba kayo makaintindi?
Sir, kayo po ang hindi nakakaintindi. Dapat dinala nyo sa public hospital yan, hindi dito sa private.
Magpapadala nga yung ate ko, inaantay ko lang.
O di hintayin natin, sir, yung padala, tsaka natin pa-operahan.
Eh, mamamatay na yun, oh.
Parang ikaw pa ata ang galit, sir ah. Kaya hindi na operahan yung asawa mo. Ikaw pa yung makulit. Ikaw pa yung galit. Ano? Ano gagawin natin dito?
Nag-aagaw buhay nga yung tao.
Sir, wala kaming magagawa, sir. Hospital rules po yung pinapatupad namin, sir. Kami naman po yung mapuputukan. Hindi naman po charity to.
Kailangan na nga maopera. Pag yun may nangyari doon masama, kayo mananagot.
Sir, sana maintindihan nyo din kami. Hindi po charity institute to.
Magbabayad naman eh.
Kahit na po.
Kung gusto mo, sir, dalhin nyo sa public hospital. Hindi yung dadalhin nyo sa private hospital tapos ano, gusto nyo operahan ng libre? Hindi pwede yun, sir.
Puro kayo pera. Pag may nangyari masama sa asawa ko, hindi ko kayo mapapatawad.
Dok, Dok, kaya nyo na, Dok.
Para ikaw pa ang galit ah!
Sir, makakaalis tayo, sir. Asikasuhin nyo muna yung pambayad ng ospital bago namin operahan yan.
Hindi ako makakapayag.
Lumabas ka na nga!
Tama na, Dok.
Sama ng ugali niyo.
Ah, sir, ikinalulungkot po namin. Patay na po ang asawa mo.
Sir, paalala lamang po, hindi niyo po matutubos tong asawa niyo hangga't di po kayo nakakabayad sa ospital.
At saka sir, pakisunod na lang po sa akin sa morgue. Doon na po namin dadalhin yung asawa mo. At yung pambayad po ah, hindi mo siya makukuha. Ah, sige po, sunod ka na po.
Pasensya na po, sir.
Uy, babe. Kamusta?
Okay lang, babe.
Grabe, na-miss kita. Sobra.
Miss na miss din kita.
Ang tagal na natin ah. Five years na tayo. Siguro, panahon na para magpakasal tayong dalawa.
Yes, babe. Alam mo naman mahal na mahal kita eh. Pero, mimit mo muna yung brother ko. Tsaka, alam mo naman, dalawa na lang kami. Tsaka ito pa, namatayan nga siya ng asawa five years ago. Kaya, sobrang nalungkot din ako.
Sige, ah, looking forward ako makilala yung kapatid mo. Nasaan na ba siya?
Oo, parating na siya dito.
Ah, ganun ba?
Mm-mm.
Okay. Ah, gustong gusto ko rin siya makilala.
Papakilala kita.
Sige.
Oh, andito na pala siya.
Oh, ate.
Hello.
Kamusta? Mm.
Si Bolero pala. Ito pala yung boyfriend ko.
Ah, Dos nga pala.
Dos? Parang kilala kita. Namumukhaan kita.
Ha?
Namumukhaan? Ha? Saan?
Kakilala kayo?
Hindi ako pwede magkamali. Ikaw yung doktor.
Oo, doktor nga ako.
Ate, siya yung dahilan kung bakit namatay ang asawa ko.
Huh?
Hin- hindi nila inasikaso yung asawa ko dahil mukha silang pera.
What?
Ito, itong mukha na to.
Hindi ko alam. Sa dami na naging pasyente ko, hindi kita maalala.
Hindi mo maalala kasi masama ang ugali mo. Hindi mo inasikaso yung asawa ko. Nag-aagaw buhay siya. Wala kayong pakialam. Mukha kayong pera. Lahat kayo.
Tama ba yung sinasabi niya?
Hindi ko alam, Kati. Alam mo naman yung policy ng ospital namin, di ba? Pag walang bayad, hindi namin pwedeng operahan.
Hindi ko mapapatawad itong uh, tao na to.
Grabe ka. Akala ko napakabait mo. Ikaw yung tumutulong sa mahihirap na mga pasyente dito. Tapos ganyan ka? Asawa pa ng kapatid ko. Grabe ka.
Ano? Bumalik sa'yo karma mo. Dapat sa'yo yan. Sama kasi ugali mo. Tara na ate. Iwan na natin yung masamang ugali na yan.
Kat, pag-usapan natin to.
Hinding hindi nga ako magpapakasal sa'yo. O ito singsing mo. Pakasama mo.
Tara na ate. Huwag mong pakasalan tong masama na ugali ito.
Kat, pag-usapan natin to, Kat.
Halika na. Tigilan mo ako.
Wala kang pera!
Kat!